Time check, 6:35 ng umaga. So, wala tayong ginagawa sa oras na to.
Promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad. Baby, no, I can't get through.
Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah. Who gon' pull up when it's time to slide?
Time you hurt me, the less that I cry. And every time you
Time check, 6:35 ng umaga. So, wala tayong ginagawa sa oras na to, araw na to. Kaya, tara. Ride safe sa lahat, mga kasabayan ko. Yun! Ito yung ganap ng Palo Alto sa may nangingitik pa rin. Ng ano dito, yung mga ganitong mga hindi mo nakikita sa Manila. Yun oh. Mga ano ng kagubatan, no? Marilaque. Mataas na portion to. Ang delikado pag landslide, pag mga ganun, no? Grabe. Yun, oh, parang nasa ano ko, oh. Parang nasa bundok ka na ng Abra. <laughs> Yun ang pinakamagandang pasyalan sa Marilaque, no? Then, mas malapit lang sa Manila. Wala pang 100 kilometer, nasa yung nabanggit ka na ng mga landmark. Yun, dito walang photographer. Update, update uli. Ito, BMW. Bilis. Tandaan lang. Jowa ka pa naman. So, uy, may nag-banking-banking na. So, ganito katahimik yung Devil's Corner Sunday, no? Daming mga, ano, daming mga tikamots. Mga big bike, oh. Panoorin natin sila kung paano sila bumangking. BMW. Oh! Uy! Tandaan lang! Ito pa, oh. Grabe. Daming big bike. Tara.
Oh shit!
Every time you hurt me, the less that I cry. And every time you
Rider 150. Bye-bye. Wala. Daming balik siya bago na tuluyan. Pa.
Promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad.
Oh, ang sarap magmotor. Ito pa, oh, nangapit oh. Ay, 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 ay. Oh, tatlong ano,
I walk through the valley of the shadow of death. I take a look at my life and realize there's nothing.
ah, grabe mga tuhod nila oh. Bilis talaga nila oh. Ang dami na nila. Para silang mga suso oh. Abangan natin to. Medyo magandang laban to mga to. Ito, supportive din yung angkas eh. Konsinte din. Ah, ito mabagal lang. Iwan ko lang kung masimplang ba yan. Ito oh, bilis oh. Racing, racing talaga yan. R15. Pero, 100! Angat mo! Sige pa! 100, dumaan na.
Baby, you know, no, I can't get through. I can't.
Gayahin ka, video din yan mga yan. La, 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 la! Kumalo yan, scooter oh. Pasaway din eh. Ito oh. Classic oh. 40cc lang. Yan oh, mga 40cc lang. Hindi na kailangan. Ay, may rehistro din.
Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah. Who gon' pull up when it's time to slide?
So, grabe itong mga rider na to. Kita talaga. Isa. Dami ng tao dun, oh. Mamaya may HPG na to. Ano nangyari dyan sa... Oh, grabe ito.
Bisaya na dako, way paki, way magbuot, nganong tabis kay kadto.
Grabe si Uncle. Ano na, traffic.